Kala namin, bulate, ma'am. Ahas pala yun.
Ahas pala, ako. Magandang umaga mga kapatid. Nandito po tayo sa Barangay 649 sa may Baseco Compound. At ang nasa likod natin ay bahagi ng Manila Bay. Kung makikita po ninyo, itong bahay sa aking likuran hanggang doon, wasak na po yan ng mga bahay na yan dahil sa lakas ng alon at lakas na rin po ng hangin simula pa raw kagabi. Yan. Kita nyo naman yung lakas ng hampas ng alon, ano? Yung mga bahay dito sa Barangay 649, itong bahagi ng Barangay 649 na ito, hanggang doon, nakikita nyo ba yon yung nakausling kahoy na yon. So maraming bahay hanggang doon eh. Pero dahil nga sa lakas ng alon, dala ng bagyo, ano, at habagat, mula doon, yung mga bahay na mula doon hanggang dito, lahat yun bumagsak at nawasak, ano. So sabi nga ng mga taong na-interview natin dito, mga residente, pagising daw nila, nagulat sila, wala na silang mga kapitbahay. Sa ngayon, ito na lang yung, ito supposedly gitnang bahagi ito nung community dito, pero sila na yung naging front, sila na lang yung natira hanggang doon sa likod. Yan, tabayanan pa nila, ayaw pang lumikas ng ilan sa mga kapatid natin dito kasi ayaw nilang iwan yung kanilang bahay, ano. So, yun din, sabi ko sa inyo, yung mga ngayon pa lang po, nakaantabay, ano. Dito sa Barangay 649 sa May Baseco, itong nasa likuran ko po ay bahagi ng Manila Bay. Yung mga bahay po ay hanggang doon sa may nakausling kahoy na yon, wala na po, nawasak na po yan hanggang dito sa may aking likuran. So, ganun karaming bahay yung nawasak. Pupuntahan natin maya-maya lamang dahil nagsilikas na yung mga tao, yung mga kapatid natin na yon. Sa ngayon, yung mga nananatiling mga nakatayong bahay, ayaw pa nilang magsilikas. Kasi yung mga gamit daw nila, no, ayaw nilang, yun, as. Pag, ito, siguro pakita ko sa inyo, no, Kasabay ng paghampas ng malakas na alon mula sa Manila Bay, makikita ninyo, sandamakmak na basura ang dala niyan, ano?
Okay pa rin.
Punta na dito sa mga bahay na natira ditong nakatayo pa rin, ano?
Aahon pa rin.
Sa ngayon, medyo tumila-tila na yung ulan, medyo
Mamako na lang tayo.
huminahina ng konti yung alon, pero kanina mga kapatid, ang lakas ng alon talaga pumapasok sa loob ng mga bahay ng mga kapatid natin dito. Kahit nakabota ka, ramdam mo pumapasok yung tubig, pati mga bubog-bubog. So talagang iba yung ingat para sa mga kapatid natin dito. Nay, tagasan ka? Napasok yung bahay mo? Ba't ayaw mong lumikas?
Nandun na po yung mga anak ko, nilikas ko na po.
Ah, ikaw ang natira. Ba't ikaw nandito ka pa?
Yung mga gamit po namin, baka po maano eh.
Ah, ayaw mong iwanan yung gamit nyo.
Iniwanan po, pag malakas ang alon, alis talaga po kami. No choice.
Oo. Tuwing bagyo, gano'n ang... Ayun, lakas.
Ganun po ginagawa namin, lumilikas naman po kami. Pero sinisilip din po namin yung bahay namin kahit paano.
Oo. Okay. O yun, so mga kapatid, yun yung storya ng mga kapatid natin dito, eh, no? Pag malakas, lilikas sila, yung mga bata, inuuna, pero yung mga magulang natitira para balikan yung kanilang mga gamit. Again, kung ngayon ka lamang po kayo nag-tune in, ano, yung mga ilang bahay po dito sa Barangay 649 sa May Baseco, simula po doon sa nakausling yon na kahoy, hanggang dito, nawasak na po yan. Puro bahay po yan.
Hoy, nangangalkal ka na.
Pero dahil sa lakas ng alon at bagyo, at ulan, hangin, at hampas ng alon, nawasak po yung mga bahay.
Alon ng malakas.
Ito na lang, ito, pinasok na rin yung bahay nila dyan sa loob.
Ay, yung bahay mo, Len?
Magbabalik po ako maya-maya mga kapatid at subukan natin puntahan yung evacuation center.
Nakatayo pa naman kalahati.
Ako po si Maeanne Los Baños mula sa News 5. Magandang umaga po mga kapatid.
Sa inyo, okay Okay sa inyo, pre.